Namatay ang dalawang taga North Cotabato dahil sa pagbahang dulot ng malakas na ulan. Ang isa sa kanila natangay sa pagragasa ng tubig sa ilog sa bayan ng Arakan habang sinusubukan niyang iligtas ang alagang hayop. Libo-libong pamilya naman ang apektado ng baha na umabot hanggang bewang sa ilang barangay. Sa bayan ng Kabacan, sapilitang pinalikas ang ilang pamilya dahil sa pag-apaw ng Kabacan River. Sa naturang bayan, nasawi ang isang menor de edad na lalaki. Ilang bahay naman ang inanod ng baha. Pati ang University of Southern Mindanao pinasok ng tubig. Sapilitan ding pinalikas ang ilang pamilyang nakatira malapit sa Bantac River sa bayan ng Magpet. Sinira ng baha ang mga bagong tanim na palay at saging. Maging sa Davao City, naranasan ng matinding buhos ng ulan na tumagal ng halos isang oras. Nagdulot din ito ng pagbaha sa lugar.